Hi guys! Welcome to Yanski Farming! So kung mapapansin nyo guys, ito na ngayon yung aming mini farm. Kung nanonood kayo ng mga dati naming uh, mga mini vlogs, uh, may mga baboy pa dyan, mga hybrid at saka crossbreed, yung mga alaga naming baboy. So ngayon, tinatanggal namin na yung mga screen para gagamitin namin sa aming mga Muscovy duck. Yan yung asawa ko, tinatanggal niya para ililipat na namin dun sa malapit sa bahay namin. Ito kasing uh, farm, uh, mini farm, yun yung lupa ng uh, papa ng asawa ko. At dyan kami nag-alaga dati ng mga baboy. Kaya lang, nadali ng A S F. Lima yung buntis na crossbreed, tapos tatlong hybrid. So, dapat yung limang uh, crossbreed. So, bali, um, one week na lang sana mga anak sila. Kaya lang, naabutan ng sakit. Kaya yung limang buntis na crossbreed, uh, namatay silang lahat. Halos magkakasunod na araw. Pag manganganak pa naman sila guys, sa isang inahin lang, ang hindi bumababa yung mga anak ng mga baboy namin sa sampo. Kaya bali lima sila. Sana mga kung sunod-sunod silang nanganak, bali fifty pieces yon na mga biik. So sayang talaga kasi namatay lahat ng mga baboy namin dahil sa A S F. Last year po yun nangyari, noong May twenty twenty-three, bali one year na siya. Kaya yung asawa ko parang nawalan siyang ganang mag, uh, mag-post or mag-vlogs ng mga videos about sa mga alaga naming baboy kasi naubos talaga lahat gawa nga nung, uh, A S F. Yung mga biik namin, nabibenta namin sila ng three thousand pesos, yun yung mga crossbreed. Pero pag yung puro siyang black, uh, bali two thousand five hundred pesos lang siya. Tapos yung mga may mga panglitsyon, nakakabenta rin kami. Pag minsan eight thousand hanggang ten thousand yung napagbebentahan namin. Kasi gustong-gusto nila yung, uh, panglitsyon daw kasi mas malasa daw yung mga crossbreed na baboy or mga native na baboy kesa dun sa mga hybrid. Kasi nga organic yung mga kinakain ng mga, uh, crossbreed na baboy. Kaya mas gusto nilang panglitsyon yung mga ganong klase ng baboy. So ito po yung dating itsura ng baboyan namin. Ayan, kinuha ko lang dun sa, uh, mini vlogs dito sa channel din namin. Um, yung kinakain nila darak or yung pinagkiskisan ng palay at may halong mga gulay. Pag minsan naglalaga din kami ng mga dahon ng mga ga, ng gabi or kahit yung laman niya or yung saging.
Ngayon, ito na yung itsura niya, tahimik. Nagpapasalamat po kami sa mga subscriber namin na nandyan pa rin. Huwag po kayong mag-alala at mag-aalaga po ulit kami ng baboy, kaya dyan lang po kayo. Ayan muna sa ngayon guys, pauwi na kami. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe!